Buenos dias, damas y caballeros. Again, welcome to another pre-recorded vlog of the Vlogcaster. At ngayon po, meron pa tayo update doon sa vlog natin kahapon kung saan pinagtawanan at ni-lecturan ni Sara Duterte itong si President Bongbong Marcos, pati na si bagong PNP Chief General Nicolas Torre ukol sa di umano'y palpak at hindi epektibo na anti-crime campaign nila, kung saan nag-criticize niya itong pagsasama ni President Marcos sa o pag-obserba ni President Marcos sa panununog, paninira ng mga droga na nahulihan ng mga anti-drug operatives to ensure na hindi na ito ibebenta ulit ng mga ninja cops. At sabi pa nga niya dito, hindi daw ito trabaho ng isang presidente. Kaya lang, pahiya siya kay Claire Castro kahapon na ipinakita ng news at picture ni former President Duterte na uma-attend rin ng isang drug burning seremonya na nung time siya na presidente. So dito makita talaga na tama talaga <laughs> si Claire Castro. Kaysa maging emotional, maging paepal ito si Sara Duterte, dapat mag-research na lang siya or ipa-research niya yung mga staff niya. Otherwise, sayang yung 730 million a year na budget nila. Sayang yung 730 million a year na pondo nila for the Office of the Vice President to function and operate. Sayang ang pera ng bayan na sa opisina na hindi naman nakakagawa ng research para makita na si President Duterte pala ang isa sa mga unang sumali rin sa mga drug burning ceremony. So yan lang, baka yung time na yun, baka kunwari lang sinusunog, baka mga tawas yung sinusunog. <laughs> Kasi puro tawas lang sinunog nila kasi kinuha na ng mga DDS police colonels and generals yung tunay na drugs. <laughs> Hindi tulad dito kay President Marcos, talagang mga kwan talaga, may mga shabu talaga ang sinunog <laughs> nila. So yan, na kaya Bago magsalita, mag-isip-isip naman kasi mas namumukhang tanga kayo, Vice President. Vice President pa naman kayo, eh, salita ng salita, kiyaw-kiyaw ng kiyaw-kiyaw, kiyaw-kiyaw ng kiyaw-kiyaw, mema lang, may masabi lang, pero kwan pa, ha, palpak pa pala. Durog ka kay Claire Castro. So panoorin natin itong nakakatuwang na press con kung saan na boomerang <laughs> kay Sara Duterte yung atake niya, ha, kay President Marcos at kay General Nicolas Torre. And thank you ANC for this video.
Po pinuna ni Vice President Sara Duterte yung pag-lead ni Pangulo sa incineration ng drugs sa Tarlac, sa Capas Tarlac. And sabi po niya, hindi trabaho ng presidente ang pag-photo op sa nahuli na drugs at mag-photo op sa pagsira ng nahuli na drugs. Kasi maganda sa paper, maganda sa picture, hindi ganoon. Dapat paniguraduhin mo na gumaganda ang buhay ng bawat Pilipino. Ano po yung masasabi ng palasyo dito?
Ang Pangulo ay gumising ng maaga kahapon. Pumunta sa Tarlac, nagtrabaho, nag-utos, hindi nagbakasyon, at binantayan ang pagkasira ng iligal na droga. Nais ng Pangulo na masawata ang droga, ang iligal na droga sa ating bansa. At ang pagtatrabaho po ng Pangulo ay dapat maramdaman ng tao. Hindi po ito pang photo ops lang. Ito ay nagsisilbing babala sa mga kriminal. At nagsisilbi rin po itong inspirasyon sa taong bayan na nagnanais na masawata ang iligal na droga. Mas maganda po siguro talaga na pasinayaan at makita mismo ng Pangulo ang pagsira sa mga iligal na droga na ito kaysa po walang gawin sa mga nawalang iligal na droga sa magnetic lifter. Kailan nga po ito nawala?
<laughs>
2018? Yan. At
Yun, may <laughs> patama na naman kay Sara. Buti nga itong droga, nakuha, nakita, kaysa yung nawala na lang, ha? Na tinago na lang ng mga bata ni Mans Carpio na asawa ni Sara Duterte at ni Pulong Duterte. So clearly, Claire Castro was referring to the 6 billion drug smuggling nila Pulong Duterte.
Baka po nakalimutan din po ng Vice Presidente na ang kanyang ama ay nagkaroon din po ng pagwi-witness sa incineration ng 7.51 billion dangerous drugs sa Cavite. Ito po, baka po nakalimutan niya po ito. Baka pwede nating palakihan.
<laughs> Aray, aray.
Kailan po ba ito? Wait lang.
Sakit naman.
2020 lamang. So, baka nakalimutan po ito ni Vice Presidente. So, ang pagtatrabaho po naman ay hindi dapat itago. Dapat nakikita ng taong bayan. Dapat nagre-report ang Pangulo sa taong bayan.
Maraming salamat, Luisa Cabato.
Yan, durog.
Next question, Ivy Reyes, Bilyonaryo.
Durog na durog.
Hi, Usec. Good morning. Still on VP Sara po. May sagot po siya sa statement ng Palasyo on her overseas trips.
Okay, na-discuss na natin yan. So yan lang, ha? Yan lang ang simple na tira ng Malacanang kay Sara na sinasabi na hindi daw trabaho ng presidente ang mag-obserba o mag-photo op sa panununog ng droga. So siguro nasasayang siya na sinunog, ha? Samantala during sa panahon ng tatay niya, ang mga sinunog ay tawas lamang. <laughs> So yan ang problema kung puro salita, ha? Wala namang ginagawa serious study o research, at kung ginugol lang niya sana, makita niya na yung tatay niya na nag-participate rin sa drug burning ceremony dyan sa Cavite. So sana matuto si Sara Duterte dito kasi masyado nagmamagaling. In fact, pinagtawanan pa niya yung programa ni General Nicolas Torre na dahil kwan daw, yung parang mas gusto ni General Torre na ipalabas sa opisina yung mga police personnel para maggwardiya or to be present sa mga crime-prone areas to prevent the occurrence of criminal activity. Yan naman talaga hanggang ngayon na in these modern times, yan pa rin ang pinaka-effective deterrence. At ginagawa yan sa ibang bansa, kahit yung mga bansa na like the US na kaya na meron mga bunker penetrator, sila lang ang meron ng mga bomba na ganyan, at sila lang ay meron yung mga spirit na na mga bomber na hindi na didetect ng mga radar, ha, ng kalaban. Pero still, kahit ganyan naman sila, kung pupunta ka sa Times Square, makikita mo may mga pulis pa rin na nakakabayo, ha? Kung pupunta ka sa New York Park, ha? Or sa Grand Central, ganun rin. May mga umiikot na pulis kung saan maraming tao. Ha? Kahit sa Los Angeles o sa Hollywood, may mga pulis rin na nakasegway, ganun. So, iba talaga. At kasi si Sara, na nagkunwaring magaling na anti-crime expert, eh sinasabi puro drones na lang daw dapat ginagamit at saka yung mga CCTV. Ha? Eh bakit hindi nyo na-introduce yan sa Davao? Kahit gaano kalaki yung pera na ginustusan, pera ng bayan na ginustusan ni Duterte at iniwan <laughs> tayo ng 13 trillion na utang. So talagang nagka-twin na sampal si Sara Duterte dito sa kay Claire Castro. At ang masakit diyan, ha, na siya pa ang unang tinawag si President Marcos at si Nicolas Torre na bobo. Pero ngayon, once again, ha, Malacanang has proven kung sino ba talaga ang bobo, and that is the Vice President of the Philippines. So yan lang po <laughs> ang follow-up issue natin and update dito sa controversial issue na ito. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.